Ah, yes po, ah, Madam Imee Marcos, ah, talagang hindi po titigil hanggat hindi ah, nagiging ganap na batas ang term setting bill. Ako po ay nananawagan sa mga napadaan lamang po sa channel na ito. Ah, kung nagustuhan po ninyo ang aking mga video, kayo po ay aking inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Ah, matatandaan po natin na talagang itong si Madam Imee Marcos ay ah, nilalakad at nilalabi po na talagang dapat mapospon ang halalan. Bakit? Eh, natural po, ipinangako niya po yan eh. Kailangan pangatawanan niya para po yan ay ah, mapospone. At ah, sa katunayan, siya po ay ah, paulit-ulit na nananawagan sa kanyang ah, kapatid na Pangulo na ah, pirmahan na po ito agad-agad. Ah, subalit hanggang sa kasalukuyan po ay ah, hindi pa, pa rin po yan napipirmahan ng ah, Pangulo. At ang ah, grupo naman po ni Macalintal ay naghihintay lamang po na mapirmahan yan at tiyak magkikita-kita ah, sa ah, Korte Suprema. At siguradong napanood din po natin ang ating Senate President. At uh, yun nga po ang kanyang sinabi na wala sila, wala, wala po siyang nakikita nga labag sa konstitusyon. Ito nga po nga kanilang ah, pinagkaisahang ah, batas na ayon po sa kanya ay ah, hindi po katulad nung nauna na na-postpone. So dito po ay ah, malaki daw ang tsansa na baka, <laughs> baka, sabi niya baka, ah, maiba daw ang tingin po ng Korte Suprema para ti- na dito. Titingnan po natin, tingnan po natin kung ano po yung ah, talagang mangyayari. Ah, sakaling pirmahan nga po yan ng Pangulo, ay tiyak po nadudulog po ah, si Attorney Macalintal sa ah, Korte Suprema. At yan nga po, kapag yan po ay nakarating na sa Korte Suprema, ang Korte Suprema na po ang ah, magdidesisyon. At ang ah, magiging labanan po ay ah, hindi na po haka-haka, hindi na hula-hula. Ito po ay tagisan na ng talino at labanan po ng batas, laban sa batas. Ah, muli po panawagan lang, ah, Ma'am Mary Ann Campos. Ma'am, ah, isend mo po sa mga comment mo yung address mo at cell number. Paano ko po maipapadala sa iyo yan? At hindi po ako makakapili hanggat hindi ko po naiipapadala yung sayo. Napakasimple lamang po, ma'am. Kung nakakasagot po kayo sa mga content ko, ma'am, kahit wala ka nang isagot, ang sabihin mo lang o isulat mo lang sa comment mo yung address mo at cell number mo, ma'am. Ah, kailangan po paulit-ulit yan kasi po marami yung ah, nagko-comment na tatakpan. So sa mga uh, ipopost ko po o sasabihin ko na bibigyan natin ng uh, silver jewelry, ganun lamang po ang gagawin. Huwag lamang po sa isang uh, content kayo magko-comment. At huwag kayong titigil na i-comment po ang inyong address at cellphone number habang hindi hindi ko po hindi po niyo napapanood na yan ay nakabalot na at ipapadala sa, na sa inyo. Kasi nga po dahil napakarami po ng mga uh, nagko-comment, natatakpan po. At uh, kahit isa ma'am, hindi ko pa po na, nabasa na may uh, uh, pinadala kayo na address sa cell number nyo. So sana po mapanood mo ito, ma'am. Huwag mo na po sana isasagot na. Okay po, uh, salamat po ma'am. Yung kailangan ko po, yung iyong uh, address at uh, cell number para maipadala ko na po sa iyo. Salamat po muli. Ayan, uh, balikan po natin yung uh, usapan. Napakasarap, sumasarap. Sabi ko nga, parang halo-halo. Habang lumalalim ay sumasarap. Uh, nabuhayan po ng loob itong mga pro uh, postponement nang mapanood po nila si uh, Senate President Chiz Escudero na nagpahayag nga na uh, sa kanilang tingin na ay hindi ito unconstitutional at uh, tiniyak din po niya na ito po ay pipirmahan ng Pangulo. Siyempre, ano po ba ang uh, magiging damdamin ng mga pro-postponement? Magiging masayang masaya yan. Eh, lalo na isang Senate President ang uh, nagsabi o parang nagbalita na ganito ang mangyayari. Subalit, datapwat, parang merong contradiction. <laughs> Nabuhayan naman ngayon ng loob at natawa naman o natuwa itong mga pro tuloy. Dahil po uh, nandyan din yung uh, o napanood din natin itong si uh, ex-Senador uh, Koko Pimentel. Ang sabi po niya ay uh, nakapag-attend siya ng last L E D A C meeting. Uh, to make the story short, sabi nga ay uh, sinabi po ni uh, Koko Pimentel sa isang uh, interview na ang gusto po ng Pangulo ay tuloy ang halalan. Napakalinaw naman po. Gusto po ng Pangulo na matuloy po ang halalan. Yan po ang, uh, ayan ay ayon po kay uh, Koko Pimentel. At update po sa mga uh, hindi pa rin nakakaunawa, hindi nakakaintindi. Hanggang sa kasalukuyan po, ang nakatakdang halalan ay sa December one, twenty twenty-five. Dahil po yan ang uh, nakasaad sa ruling ng uh, Korte Suprema. Wala pa rin pong bagong batas hanggang sa ngayon. So malinaw po na dahil wala pang bagong batas, ha? Wala pang bagong batas, hindi pa po postpone ang halalan, tuloy pa rin po ang schedule nito sa December one, twenty twenty-five. COINERS Ring.